Hello kapatid, kumusta? Sa oras na to, I just want to share to you the Bible verse dito sa Mark chapter 12 verses 30 to 31. It says, "Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength." Then sa 31, love your neighbor as yourself. So, ang salita ng Panginoon na to ay nag-remind sa atin na mahalin natin siya with all our heart, buong puso, with all our mind, with all our soul, and with all our strength. Ating kaluluwa, ating isipan, ating lakas, mahalin natin ang ating Diyos. At ang second commandment na gusto niya, ang gusto ng Diyos sa atin, mahalin natin ang ating mga kapitbahay. So mga kapitbahay po natin, huwag po natin silang awayin. Mahalin po natin sila. Dahil tayo ang magiging ilaw at asin sa kanilang buhay bilang mga Kristiyano, makita nila tayo na nagpupuri at sumasamba sa ating Panginoon. Magiging magkaroon tayo ng Christ-like character. At niremind niya sa atin ang salita ng Diyos na mahalin natin siya ng buong puso, isipan, soul, ating kaluluwa, at ating strength. Kaya kapatid, patuloy kang pagpalain ng Panginoon, patuloy tayong sumunod sa Kanya. Ano mang mangyari sa mundong ito, basta na kay Kristo tayo, we are safe. Kaya kasama natin ang ating Diyos. Huwag tayong mahinaan ng loob, huwag tayong mapagod na magpuri at sumamba sa Kanya. Dahil lahat ng sumasampalataya sa ating Diyos ay pinagpala. At lahat na nagbibigay ng oras sa Kanya, hindi yan nawawalan ng kabuluhan. Hindi nasasayang lahat ng oras na iginugol natin para sa ating Panginoon. Ang kalakip niyan ay pagpapala, himala sa buhay natin. Lalo-lalo na ang proteksyon, hindi lang sa atin, maging sa pamilya natin, maging sa paglalakad natin, kung magdadrive tayo, aalis tayo, saan man tayo pupunta, nandun ang proteksyon ng Panginoon. Dahil minahal natin siya. Diba? Dahil minahal natin siya ng sobra mula sa ating puso, isipan, kaluluwa, at ating lakas. Kaya kapatid, salamat sa pakikinig sa videong ito. Just like and share this video. God bless you more and more.